Hoy, kuya, naka-off. Hoy, kuya, naka-off nga. Aba, kakulay, naka-off. <laughs> Kung ito'y vlogger, dito kay kita kay Diwata. Hoy, naka-off nga. <laughs> Ikaliwat kanan mo lang, nagsunodan na ang mga ito kay Diwata. <laughs> Ikendeng-kendeng lang. <laughs> Ang dami nakabuntot kay Diwata. Yung ibang vlogger ay para kumita lang, mga nagbuntot na kay Diwata, hindi na umalis sa buntot ni Diwata. <laughs> Ay, nako. Kaliwat kanan mo lang, ikembot lang, ibalik-balik mo lang, kembot lang.
Nasubukan niyo na ba sumayaw ng cha-cha? Ika'y natutuwa.
Yo, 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 yo.
Tulad ni Aling Linda habang naglalaba, sumasayaw ang lola, nakangiti pa siya habang nagcha-cha-cha.
Ang galing! Ang galing!
Dahil ang cha-cha,
Hey, Diwata.
Kuya, Diwata. Si Kuya yung nabibidyo ako. Kuya, Diwata. Si Kuya yung nabibidyo ako.